Parami ang napapagaling at natutulungan ng Salveo Barley Grass.
Hindi na po talaga bumalik yung bukol ko. Sa tulong po ng S B G dahil tuloy-tuloy ko po siyang iniinom.
Pagbuhat po nung May hanggang ngayon po, ito lang po iniinom ko.
Effective po siya kasi nawala na po yung aking hyperacidity.
Basta nung nag-start na ako nag-S B G, talagang hindi na ako hinihika. Sa tulong ng Panginoon, tsaka din ng Salveo, talagang cancer-free na ako.
Last month, February twenty-six, twenty twenty-three, one year na akong acid-free.
Gumaling po lahat ng aking sakit, lalo na sa aking kidney stones na nagpapahirap sa akin. Maraming salamat sa S B G.
Kaya I am so blessed po, nakilala ko po si Salveo.
Salveo ang nagbigay sa akin ng lakas. Mabubuhay pa ako ng matagal.
Kaya po nagpapasalamat po ako kay Salveo Barley na nailabas niya po yung both side, left and right na kidney stone ko na hindi na ako maoperahan.
O sir, sabi, ano bang gamot ininom nyo? Sabi sa akin. Bakit po? Eh, wala na kayong ano eh, wala na kayong stone. Talagang tuwang-tuwa ako, grabe. Ito ang nag-save sa akin.
Ilan lamang sila sa mga libo-libong taong napatunayan kung gaano ka-superior ang Salveo Barley Grass. Hi, I'm Reese Janis, and I'm here to give you a quick overview about our best-selling and multi-awarded product called Salveo Barley Grass. One of our missions as a company is to save people's lives. Hence the name Salveo, which is a Latin word meaning to be well or to be in good health. S B G is one hundred percent pure young barley grass na walang halo, walang fillers, chemicals, or kahit anong preservatives. It is one hundred percent organic, F D A certified, kaya you can be sure that it's very, very safe. S B G has been in the market since twenty fourteen, kaya proven and tested na by hundreds of thousands of users. At bukod sa napakarami ng natulungan, marami na rin itong naging awards. It has already attained the super brand status and was recently awarded as the number one organic food supplement by Legacy Awards in twenty twenty-three. Ano bang meron kay Salveo? Bakit napakarami na nitong natulungan? Ang S B G ay hindi isang gamot. Pero paano ito nakakatulong sa health? Kadalasan kasi kaya tayo nagkakasakit dahil sa dalawang reasons na to. Number one, kulang tayo sa nutrisyon. Dahil napakahilig natin sa fast food, processed food, mga pagkaing instant na punong-puno ng preservatives, kaya hindi na natin nakukuha yung nutrients that our body needs para mag-function ng maayos ang ating katawan. Number two, dahil punong-puno tayo ng toxins sa ating katawan that we have accumulated over the years from the food that we eat, products that we use, and from the pollution sa ating environment.
So ang ginagawa ng Salveo Barley Grass ay pinupunan niya yung mga kakulangan na nutrisyon sa ating katawan. It is a nutritional powerhouse that contains vitamins, minerals, amino acids, and enzymes na tumutulong upang ma-repair ang mga damaged cells sa ating katawan. Complete ito sa vitamins kagaya ng vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin E, and vitamin B complex including folic acid. Unlike synthetic vitamins or synthetic minerals na mga isolated at ginawa lamang sa laboratorio, ang S B G ay tinatawag na superfood. It is one hundred percent natural, no overdose, and no side effect. Para ka lang kumain ng maraming maraming gulay at prutas na pinatuyo, dinurog, at ginawang powder. Kaya nga kahit mga babies as early as six months and kahit mga bata or pregnant women, pwedeng-pwede sa Salveo Barley Grass. Yung mga kids ko nga, ito na yung vitamins nila.
You should always drink Salveo because it's healthy.
Salveo lang.
It's good for your body.
Meron din itong minerals like calcium, magnesium, potassium, phosphorus, iron, zinc, selenium na very alkalizing. Kaya when you drink S B G, mararamdaman mo talaga na punong-puno ka ng energy. That's why I call it my natural energy drink. And alam mo ba that most diseases like cancer ay hindi nagsusurvive sa isang alkaline environment? Punong-puno ng minerals ang S B G, kaya gagawin niya ang katawan mong less acidic at more alkaline, kaya mas nape-prevent mo ang mga sakit. Meron din itong powerful antioxidants kagaya ng superoxide dismutase and P four D one na tumutulong para malabanan ang mga free radicals na nakukuha natin from unhealthy lifestyle, lack of sleep, stress, and other environmental factors. At kapag kulang ka sa antioxidants, humihina ang immune system mo at mas mabilis kang tumatanda. So S B G will help improve your skin and it will delay the aging process. S B G is also a powerful detoxifier. Everyday nga naliligo tayo, di ba? Pero ang tanong, kailan ka last naglinis ng loob ng katawan mo? Salveo Barley Grass has chlorophyll na tinuturing na powerful detoxifying agent for liver and intestines. Tumutulong din ito para tanggalin ang mga bad cholesterol, so S B G is good for the heart. In fact, yung mom ko, dati meron siyang problem sa heart. Lagi siyang merong mga palpitations, lagi siyang napapagod. But ever since she started taking Salveo Barley Grass nine years ago, never na siyang bumalik sa doctor. Ngayon, at age sixty-three, she is very, very healthy. Wala siyang maintenance, Salveo lang. Ang kinagandahan sa S B G, holistic ang kanyang approach. Kaya overall health ang ini-improve nito. Kaya kung meron ka pang ibang mga nararamdaman, kasama niya itong malulunasan.
So unlike synthetic medicines na ang tinitreat lang ay mga symptoms or kadalasan ay temporary relief lang ang binibigay, ang S B G helps address the root cause of the problem. But disclaimer, S B G is not a cure-all formula. It is a whole food supplement that will provide the nutrition your body needs, thereby increasing your body's natural healing ability. Ang Salveo Barley Grass, makakatulong siya sa overall health. Pero if you want complete healing, syempre kailangan may improvement sa ating lifestyle. We should choose better food. If possible, go natural, go organic. Iwas na tayo sa sugar, vegetable oil, sa mga processed food, at sa lahat ng mga pagkain na napakaraming chemicals and preservatives. Plus, syempre, get sunlight, get enough sleep, and huwag kang magpapastress. Dapat lagi kang positive and syempre, take Salveo Barley Grass every day. Health is wealth. Ang kalusugan daw ay yaman ng tao. Pero yun nga, most of us, we are abusing or taking our health for granted. Noong nagkaroon ng pandemic, no one anticipated that something like this will happen. And just like that, our health was suddenly put under scrutiny. Healthy ba ako? Malakas ba yung immune system ko? Kasi sino ba yung mga unang tinamaan? Di ba yung mga compromise yung health? Ngayon, normal na ulit. Unti-unti na nga nating nakakalimutan yung horrors brought about by the pandemic. But if there's one thing that pandemic reminded us all, is that health is the most important thing in the world. Na if you lose your health, you lose everything. Ang hirap magkasakit kasi kapag may nagkakasakit nga sa family, parang kahit itaya mo yung buong yaman mo, 'di ba? Para lang mapagaling yung mahal natin sa buhay. Kadalasan nga kapag may nagkakasakit, nauubos yung yaman, yung savings, nabebenta yung properties. Eh, paano kung wala kang savings? Kaya karamihan nababaon sa utang. Eh, paano kung ang breadwinner yung nagkasakit? Paano kung may family na umaasa sa'yo? So if you love your family, you should take care of your health. Because the best gift you can give your family is a healthy you. Don't wait until it's too late. Choose healthy. Choose Salveo.